So ito nga mga tol, first time ko lang pala gumawa ng lecheflan. Hindi lang siya ganun ka-perfect mga tol, pero syempre sinubukan natin magluto, di ba? So ay nga mga tol, nagpait lang pala ako ng asukal doon sa llanera. Nakalimutan ko mga tol, white sugar pala ang gagamitin ko dito. So ayan mga tol, wala talaga akong idea kung paano gumawa ng lecheflan. Sabi na ng asawa ko, gumamit lang ako ng sampung pirasong itlog. Tapos hiwalay ko daw yung dilaw doon sa puti. So ayan mga tol, ganyan ang ginawa ko. Tama naman, di ba? So ayun mga tol, dinurog ko lang yung dilaw. Di naman ako ganun ka-expert gumawa ng lecheflan mga tol. Ginagaya ko lang yung mga napapanood ko. So ayan to, naglagay na ng condensed milk. Tapos konting halo-halo lang daw yan sabi nila. Naglagay na rin pala ako dito ng evaporated milk. Tapos syempre tol, asin, pampalasa, tapos lime mga tol para walang lansa. Tapos tol, isang kutsaritang vanilla extract tol, pampasarap din daw yan. Tapos ayun nga mga tol, sinaling ko lang pala siya sa strainer ng tatlong beses tol para hindi raw sumama yung mga namumuong mga elemento na hindi kailangan sa lecheflan mga tol. Nilipat ko na pala tol sa may llanera na may asukal yung ating mixture. Tapos ayan mga tol, di ba feeling expert na naman ako. Kinoberan ko lang pala siya tol ng aluminum foil para pag niluto natin hindi sisingaw yung mixture natin. So ayan mga tol, okay na okay na yan. Papakulo na pala ako ng tubig dito mga tol dahil i-steam natin yung ating lecheflan ng forty-five minutes hanggang isang oras. Bali mahinang apoy lang yung mga tol. So ayan mga tol, meron na tayong malupitan na lecheflan. Hindi ko nga alam mga tol kung creamy ba to o basta mga tol, ginawa ko lang yung best ko. So ayan mga tol, <laughs> meron na tayong masarap na lecheflan. Onting practice pa siguro mga tol, mapaperfect na tong lecheflan na to. So ayan mga tol, tikimen time. Nyarap!